Samantala naman, review sa pensyon ng mga retirado para sa pagpapabuti ng kanilang benepisyo ayon kay Defense Secretary Gibo Teodoro. Detalye ng balita, RH52 Edniel Parrosa.
Magandang Umaga, Pilipinas Report.
Edniel.
Kinumpirma, Yuel, ni Defense Secretary Gibo Teodoro na may isinasagawang review sa pensyon ng mga retiradong sundalo. Pero sabi ng kalihim, para yan sa pagpapabuti ng benepisyo ng mga nagsilbing kawal ng pamahalaan. Naniniwala si Teodoro na higit 90% pa rin ng mga dating miyembro ng militar ang matitino sa kabila ng panawagan ng ilan naman para bumaliktad sa kasalukuyang administrasyon. Gayon din sa ambush interview, nagpahayag ng suporta ang DND chief sa pagbawi ng pensyon sa mga retiradong mapatutunayang guilty sa tinawag niyang mga lantarang kaso. Nauna nang inilutang ng Armed Forces of the Philippines na inaaral itong magsampa ng formal na reklamo sa mga dating uniformadong humihikayat sa militar na mag-aklas laban sa gobyerno. Pakinggan natin ang kalihim.
Yung major initiative talaga kung paano mapabuti ang buhay ng mga retirado. Kaya meron tayong Veterans Valor Clinics, Veterans Health System, pension reform, adjustments. On the other hand naman, sa mga kaso na ganito na talagang lantaran, dapat i-prosecute ito at pag convicted, tanggal ang pension.
Ang tinig ng Defense Secretary na si Gilbert Teodoro. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Edniel.